Emang aku cantik, aku benar-benar cantik, cantik.
I keep saying no. This can't be the way it was supposed to be.
Tayo, ito pong Hello guys, good morning. For today's video, magluluto pa ako ng aming pananghalian, guys. Kasama na po yung aming hapunan. Adobong manok. Igigisa ko po muna yung bawang. Ayan po, tinanggalan ko po yun kasi nagluto po ako ng ham. Kaya hindi ko na po tinanggal yung mantika. Igigisa po muna tayo ng bawang. I-brown po natin siya ng konti at isunod po natin yung sibuyas. Haluin lang siya ng konti. Na po yung chicken, guys. Ayan po, binabad ko po yung sa kalamansi na marami. Ayan, bago po kayo magluto nito, ibabad ko po muna sa kalamansi. Para hindi po siya malangsa, guys. Hanggang hapunan na po namin yan. Tapos, ihalo lang natin ng konti para ma-absorb ang kanyang iginisa mong mantika. Ayan guys, nahalo na po natin. Atin po ay itatakpan. Magkakamantika naman po siya yan guys. Kaya mamaya na po siya lagyan ng tubig. Kasi sa akin, ginigisa ko po muna siya. Marinate ko po muna. Takpan po muna natin. Mainit na po ngayon guys. Ayan. Ito po yung sa likod ng bahay. Buksan ko po muna. Habang nagluluto po ako, mag-exercise muna. Alam naman natin na mag-summer time. Guys, tingnan na po natin ang ating adobong chicken. Ayan, ganyan na siya guys. Nahingal ako kasi nag-exercise ako habang nagluluto. Ayan. Wala pa pong water yan. Mantika lang po siya yan. Yung marinate ko siya. Nilagyan ko na po siya ng paminta. Pamintang durog at pamintang buo. Saka laurel. Sunod na po natin yung toyo. Tapos, yan, Mama Sita's.
Yan guys, masarap po yan pag naglagay tayo ng oyster sauce. Pampalasa po yan guys. At maglalagay na rin po ako ng sugar brown. Sugar, konti lang guys. Kasi may maglalagay po ako ng pineapple. Masarap po yan guys pag may pineapple po kayong ilalagay. Yung tidbits po siya. Haluin na po natin guys. At lalagay ko po siya ng water para pampalambot po ng chicken guys. Guys, yung ihahalo ko po mamaya. Tapos naglaga po ako ng itlog. Ilalagay ko na rin po yung patatas. Lagyan po natin ng water. Pan po natin ulit guys. Yan guys, kumukulo na ang ating adobong chicken. Guys. Yan na, luto na po ang ating adobo. Lalagay na po natin yung patatas. Sarap po yan guys.
Yummy!
Yan po ang request ng aking anak. Mag-adobo daw po ako ng chicken. Hinaan lang po natin yung apoy. Huwag po natin mamadaliin ang ating pagluluto. Kailangan mahina lang apoy para maganda po ang kanyang pagluto. Tan ko na rin po yung tatlong itlog. Ko na rin po yung sili green. Saka yung pineapple.
Woo!
Next po natin ay yung itlog. Yan guys, dahil maluluto na po ang aming pananghalian ay ako ay magtutupi ng aming damit. Yan guys, kain na po tayo.
Yes!
Ayan, dahil luto na po ang aming pananghalian.